Mahulog ka, mahulog ka. No. Hindi dyan. Oh my God, man. What's up mga katropa? Ako to si Elijah. Ngayon maglalaro tayo ng Minecraft. At itong Minecraft na to is ang aking survival let's play, which is episode 5 ko na ngayon. So, let's go! Okay ngayon guys, ang agenda natin is, kung nakikita nyo naman sa thumbnail, is gagawa ko ng farm. Kasi, nasasawa na ako sa bread. Kaya ako na nan. Gusto ko na ng bagong pagkain. Pero wait lang, sayang. Gagamitin ko muna to. Okay, so syempre, kailangan natin ng mga itatanim natin. So, kukuha ang carrot, potato, and seeds. Hindi ko kailangan ng beetroot kasi sinong may kailangan ng beetroot? Basura yun. Okay, so ngayon naman guys, kailangan ko ng glass. So, hahanap ako ng sand and meron naman doon. Ito na lang yung kukunin ko. So, at least 3 stacks ang kukunin ko nito. Okay, so yan, nakakuha na ako ng mga sand and tapon ko na itong mga hindi ko kailangan. Okay, so i-smelt ko lang tong mga sand ko. Okay, so habang nag-smelt yung mga glass natin, kailangan ko ng rail. So, 32. Yan, 32 rails. And 9 na hoppers. Yan. Kailangan ko din ng 4 na minecart with hopper. Magastos tong build na to. So, kailangan ko din ng fence gate. Okay, so ngayon, kailangan ko din ng glowstone na 4. Kukuha lang ako sandali dito ng glowstone. Buti na lang meron dito sa malapit sa portal. And yan, balik na ako. Then, 4 na composter din. Isang bucket. Yan. And then, 2 chest. Siyempre, kailangan ko din ng hoe. Okay, so tapos na maluto itong mga glass natin. Yeah, okay na lahat ng mga materials natin and i-build na lang. Okay, so ngayon guys, i-clear out ko lang yung space na kailangan natin para dito sa farm. Okay, so ngayon guys, simulan na natin yung build. And let's go!
Okay, so ngayon guys, ito yung medyo mahirap na part na. So, ita-transfer na natin tong mga villagers doon sa crop farm natin. Okay, so ngayon guys, pipindutin ko na tong button na to. And ta-transport ko muna tong mga tong villagers na to sa crop farm. Okay. Andito na yung villager natin and lalagay ko lang to. Yan. Okay, yung isang villager naman. Okay, I'm gonna push this villager. And yan. Okay, ito namang isang villager pa. Itong villager na to is dun sa middle. Sa gitna ko ilalagay ito. Not supposed to be there. Okay, so yan, nandiyan na siya. And i-remove ko lang to. Okay, di nahuhulog. Itutulak ko muna. Mahulog ka, mahulog ka. No! Hindi dyan. Oh my God, man.
How am I gonna do this? Wait lang. Yan. Okay, nalagay ko na yan dyan. Okay, tanggalin ko. Mamaya ko na lang aayusin yan, mga yan. Okay, then tatanggalin ko yung minecart. There you go. Nice one. Wala na siyang minecart. Maglalagay ako dito ng mga fence. Yan. Dito sa kabila pa. And dito din. And dito. Yan, tatanggalin ko na itong mga temporary blocks. And ilalagay ko din yung ano pa dito. Dalawa pang villager dito sa dalawang box na yan. Tatanggalin ko din itong mga minecart nila. That one. Nice one. Okay, so ngayon naman is gagawin ko na yung mismong collection area or collection system kung ano man yun. And magdidig lang ako dito hanggang makita ko yung mga hoppers. Okay. Ito na yung hopper. And gagawa lang ako ng parang maliit na room dito. Then maglalagay ako ng chest dito. And hopper dito. And dito. And dito din para sa isang hopper and sa side na to. And i-grow ko na din tong mga ano natin dito, mga crops. Para makompleto na natin yung mismong farm. Okay, so ngayon guys, tapos na yung mismong farm natin and nagpo-produce naman na din siya. Ayan. And Lalagyan ko ng konting design lang naman to para lang maganda siya tignan, hindi mukhang plain. So, lalagyan ko lang ng parang mga pakahoy-kahoy dyan and mga stone para medyo maganda din naman. Okay, so guys, natapos ko na yung mismong design niya. Actually, medyo maganda naman na siya. Kahit inano ko, binasta-basta ko lang siya. And pati yung taas is ginawa ko ng glass. Yan. Okay, so ngayon guys, gusto kong mag-AFK ng isang oras dito. And titignan ko kung ilan ang makukuha kong mga crops. So, babalik na lang ako sa inyo pagkalipas ng isang oras.
1 hour later.
Okay guys, tapos na ang isang oras and titignan natin kung ilan ang nakuha natin. Not bad. Sa isang oras na potato, ang nakuha natin is 10 stacks. And sa carrots is 9 stacks. Hindi ko alam kung bakit hindi nagpo-produce yung wheat. Pero I'm happy with it. Okay na yan. And yeah, fully working naman ang ating crop farm. And siguro dito ko natatapos itong video nito. Maraming salamat sa panonood. Huwag nyo kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe. And press nyo na rin yung notification bell para lagi kayong ma-notify sa mga videos na ilalabas ko. So yun lang guys. Sana na-enjoy nyo tong episode na to and see you sa next episode. Bye-bye! Bye-bye!